Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayon ay likod.
Likod. Sa Bolinao, likod. Wow, ah.
<laughs> Ayan, sa Ibaloy, beneg.
Beneg.
Sa
Ilocos, likod.
At sa Kankanaey, likod
Likod din. Sa Kapampangan, Gulot.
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 At sa Pangasinan ay Beneg din, no?
Beneg din. Parehas sila sa ano.
Magkakaparehas lang, sa Tagalog lang.
Oo. Ayan, kaya dahil Gustong-gusto mo namang natututo, gamitin mo nga sa Ilocano.
Oo, likod, likod, likod.
Kasi ano, ikaw na yung nasa level 2 ka na ng Ilocano eh. <laughs> Oo, ayan.
Ano na yung
Likod.
Mapanak jay likod. <laughs> Mapanak mangan jay likod.
<laughs>
Ah! Ikaw ah.
Ayan. Oo, talaga natututo ko na nga. Naka-ano ka na, level 3.
Oh, level 3 na. Ganon.